Nagkalot, naglungag, nangawat sa kape, naggitar-gitar, ug naglubo sa mais ug mao ni ang mga panghitabo karong adlaw. So karong adlaw di ay no kay tiwason ko ni ang ako ang gikalot adtong una ug karon pa din ni nako nabalikan og trabaho kay lagi na busy ko. Ug diri ano gilimasan ko sa di ay ni kay nasudlan og tubig tungod sa ulan. Mga nagsimana na sad siguro kapin ay pa nako sad nabalikan. Nya kay gaulan man kada adlaw, so maong nasudlan niya siya og tubig. Kay wala man pud lagi nako siya butangi og atop, so mao ni ang nahitabo sa iya. Ug diri ano pagkahuman ako ani og limas, so nagsugod na din ko ani og bara. Gipangunay ko na gyud ni og trabaho kay lagi para makulangan pud ang gasto. Kay kung isuhol ko man gyud ni, so mahal man gud ang bayad sa pakalot karon. Nya by metros biya ang bayad gyud. Nya tag five hundred kaayo ang metro, so bali tulo man ka metros akong kaluton, di one five kaayo kung ako aning isuhol. May nalang biya gyud pud na ang one five, makapalit na biya na og simento tapos kabilya. Ang gastuonon ra pud nako nga materyales aning tangkala, simento ra og kabilya. Kani nga tangkal simple lang gud, basta lang gud ba mapuy-an sa baboy. Ug ang ako ra bang idibisyon ani mao ang buntong ra. Apil ang atop ani buntong ra gyapon. Ug ako ra day pod ang magpanday ani kay lagi tangkal ra man pod sa baboy, so pwede ra siya basta-bastahon pod. Kay wala man lagi pod budget nga ikasuhol ani sa panday, maong ako na lang ani magtrabaho. Kani nga pagkapanday pod ani dala practice na ni. May maning magpanday ta sa ato agid nga kaugalingon kay lagi pag masayop ah, wala may magbuot kay ato man. Pero dili pa sa dinhi nako karon mapanday ha kay kalot pa man ang una ani. Ug sa nakita ninyo diri ano nagrelax sa day ko ani kay sakit man akong hawak, sigig tuwad-tuwad. Pagka-relax na ako diri og mga pila ka minuto, so nagbalik na sad ko diri og kalot. Giilisan na din ako sa nina dani kay grabe nakabasa tuwa og singot. Kumbatihan ko na din trabaho no mintras buntag pa kay lagi di na pakabalik pagkahapon kay gaulan manggod. Ug diri ano gipamati na sa day ko ani og kahaoy sa likod. Maong diri nakarelax ako ani. Mao pud ni nakaiyahay basta ato ang kaugalingon ang atuang trabahoon kay kita may magbuot kung kanus ata magrelax. Mao pud ning ginatawag nga ako ang amo, ako pud ang trabaho. Ug kani pud akong gikalutan diri duol ra pud niya sa balay. Kung gusto ko matulog ang muuli ra ko ani sa balay kay duol ra man kayo pud ang balay. Ug diri ano kay wala ko nakabantay sa oras nga udto naman di ay. Ug naguli na ko diri sa balay kay aron maglungag. Pagkahuman ako dara og haling, so gitak-ang din ako ang kaldero. Ug kini pud ako ang gitak-ang kay daghan man lagi bahaw, so maura pud ni ako ang giinit. Ug pagkahuman ako og tak-ang, so diri ang nagplano dayon ko nga mangape kay para lagi tambal sa kakapoy. Okay, wala man lagi ang tag-iya sa tindahan, so nagsulod dayon ko diha diretso og nangawat sa kape. Og nagpili-pili dayon ko diraa sa kape kung unsa ako ang gusto. Ug mao ni ako napilian dayon, mao ang Nescafe Creamy Latte. Pagkahuman ako diha og pangawat, automatic adto din largo sa lamisa daw timpla sa kape. Ug pagkahuman ako og timpla sa kape, so adto dayon sa sala kay magduyan-duyan. Ug samtang nagakape ko diraa, aw gigitar-gitaran pud din ako naa. Ug basta pud magitar aw dili gina mawala ang kanta. Pero gisilent ra pud din nako diraa ang ako ang tingog. Ako ra gi makadungog ani sa ako ang tingog kay ako ra man puy makasabot sa ako ang tingog. Basta kay akong gikanta pud ani pag Ginoo sad ni. Og diri ano kay nasumhan naman ko pag gitar kay sakit lagi ang kamot ug human na pud ko pagpangape aw nagrelax na dayon ko diri ah. Pagkahuman ako di og relax kadyot, gilantaw din ako didto ang ako ang gitak-ang. Og paglantaw tud nako diri, dili naman mao ni ang ako ang gitak-ang ganina. Napulihan naman niya sa gamay nga kaldero. Ay sos, kay naglungag man pud di ay ang ako ang pag-umangkon. Imbis nga kani arang bahaw kay daghan, so naglungag naman siya, wala tay mahimo ani. Og kay mao na may natak-ang, so gihalingan na lang na nako diha ah. Og pagkahuman dira og haling, so nagbalik na sad ko diri ah sa sala kay Lubo og kalingaw sa mais. Ug samtang nagalubo ko diri og kalingaw, wala ko nakabantay nga nag-ulan naman po di ay. Imbis nga gabalikan ko to karon akong kalutonon kay aron dali ra lagi mahuman. Pero kay nag-ulan naman aw diri na lang ko sa lubo nagtiwas. Ug diri ano, mag shoutout na lang po di ay ko sa nag-follow nako. Shoutout day ko ani kay Olivan Aginyot G B ug kay Rian. Salamat kay sa inyo ang pag-follow. Ug shoutout pud ko ani kay Chuna Labanes. Ug shoutout pud ko aning nagpa-shoutout nga mao si Ma'am Clarita. Shoutout day nimo, ma'am. Ug diri ara day po ni taman ang mga panghitabo karong adlaw no. Salamat sa mga nagsubaybay sa ako ang mga video. Ug ang mo-follow o aduna na po'y shoutout sunod na ako nga mga video. God bless.